Hello, hello, hello mga kababayan, mga kapamilya, mga um, kaibigan, at lalong-lalo na sa aking mga ka-O F Ws around the globe. Ayan. At uh, magandang araw sa ating lahat. Saan man tayo naroroon, saang bansa tayo nagtatrabaho, ay uh, naway nasa mabuti tayong kalagayan. Ayan. At uh, ano po ang pag-usapan natin ngayon? Ako ay napapaisip dahil uh, uh, sa buwang ito ay, itong Marso ay uh, pinagdiriwang ang uh, araw or buwan ng mga kababaihan. Salamat sa mga taong nag-organisa sa pagdiriwang na ito dahil uh, nabibigyan kahalagahan ang mga kababaihan. At alam nyo ba, ang mga may isang kasabihan ng ina, ang mga ina ang ilaw ng mga tahanan. That's it. So, uh, uh, saludo po ako sa lahat ng mga kababaihan na patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay, lalong-lalo na ang aking mga ka-O F W at sa lahat ng mga kababaihan na responsible, nagtataguyod sa kanilang uh, uh, pamilya, nagtataguyod at uh, uh, lumalaban sa mga uh, ayan, sa hamon ng buhay. So, uh, ako'y napapaisip na mag-vlog dahil alam nyo, napahanga ako sa isang uh, senador natin na, na, na uh, pinaglalaban ang makarapatan ng mga kababaihan. Ipinaglalaban ang mga naaabuso na na ano ba yan, yung mga naaabusong mga kababaihan, eh, sa physical man, emotional man, ayan. At uh, salamat sa buhay mo, Madam Senador uh, Si uh, Madam Risa Hontiveros, saludo po kami at hanga po kami sa inyong katapangan at uh, sa inyong porsigidong pakipaglaban para sa mga kababaihan, lalong-lalo na sa mga uh, naaabuso, yung mga mal, maltra, namamaltrato, uh, sexually uh, abuse. And uh, ayan, maraming problema ang mga uh, kinakaharap ang mga nangyayari sa mga kababaihan na kung minsan ay uh, nauudlot na lamang ang mga kaso dahil sa walang, wala silang uh, kakayanan ipaglaban ang kanilang mga sarili. At salamat po sa buhay niyo, Madam, dahil uh, nandyan po kayo bilang boses ng mga kababaihan. At uh, saludo po kami sa inyo. Uh, nakasuporta po kami sa iyo sa mga dasal, panalangin na naway ang Diyos magbigay sa inyo ng karunungan para mapagtagumpayan ang mga uh, ganitong uh, uh, pag, uh, mapagtagumpayan itong mga uh, pakikipaglaban mo po para sa mga kababaihan, yung mga sa mga naaabusong mga kababaihan. At salamat po sa inyong buhay. Ayan. At ayan, sana po itong trending ngayon na itong uh, yung kinakaharap ngayon, yung itong uh, laban kay uh, uh, Sir Quiboloy ay uh, sana'y ma-resolve po yan sa madaling panahon. Dalangin namin na sana'y magharapin na ni uh, Pastor Quiboloy itong kaso na ito. Uh, Sir Quiboloy, hindi po tinatakbuhan, hindi po tinataguan ang uh, ang problema, kundi sana po ay humarap na po kayo once and for all para, para matapos na po. Uh, alleged, alleged accusation ang mga ito. Kaya kung talagang wala ka pong ginagawang masama or talagang tunay na inosente ka, ay humarap po kayo dahil uh, uh, syempre may... Ayan po, sana po ay uh, dalangin natin na Matatapos na po itong problemang ito. Kaya wala pong makapag-resolve nito kundi kayo po, Sir Quiboloy. Ayan. So, uh, dalangin natin na matapos na po yan. Kasi ang dami nang naapektuhan dito. Kahit pa yung mga hindi na uh, kasali, ay, ayan, naapektuhan na yung mga ibang uh, mga tunay na Kristiyano. <laughs> Okay, so ano pa ba? Ito din, mga O F Ws. Ayan. At ito pa. Itong mga, mga ka-O F W ko na sana po ay uh, uh, alam nyo, hindi lang po sa amo, masasamang amo, o hindi magandang ugaling amo ang nang, nang aabuso sa mga O F Ws, kundi po pati na rin mismo ang uh, masakit mang katotohanan ito, pero most, mismo na rin na mga kapamilya ng mga O F W ang umaabuso sa kanilang mga uh, O F Ws na kamag-anakan, kapamilya, ayan. Uh, ang dami na akong nakausap na O F Ws na, ayan, hindi na raw nagtatrabaho ang kanilang mga asawa dahil nakadepende na lang sa kanilang uh, uh, O F W na mga misis or mga mister. Hindi na, tinatamad na daw silang magtrabaho. Ayan, ano ba yan? Nasaan ang hustisya dyan? Kaya tayong mga O F W, maging wise tayo kung minsan. Learn to say no. Uh, huwag ibigay lahat ang mga kahilingan ng ating mga kapamilya. Uh, kung hindi man importante, ay bigyan nyo sila ng uh, uh, lesson na maghanap din sila, maghanap buhay or magtrabaho. Hindi ba? Kasi tayo na rin ang kawawa. Ang buhay dito sa abroad ay mahirap at hindi po, walang kasiguraduhan, hindi mo alam bukas na terminate ka, bukas na walan ka ng trabaho. Ayan, kaya po, sana ay maging wise tayo kung minsan. O di ba? Kaya, alam nyo ba, grabe, uh, halos kawawa yung mga, tayong mga O F W kung minsan dahil sa uh, laging padala.
Ang resulta niyan, pag may nangyari, tayo ang kawawa. Kaya isip-isip, mga ka-O F Ws. Ayan. Kaya sana po ay tignan natin ito. At, uh, sa susunod, um, higit sa lahat, ay lagi tayong magdasal, lagi tayong kumapit sa Diyos. Uh, hiling tayo sa Kanya ng, you know, wisdom para maging good, uh, stewards tayo or good managers, good managers sa ating mga, uh, mga pera. Ayan, ako din, isa yun, na, natuto na rin ako, 'di ba? Sa ganitong, uh, sitwasyon natin ay dapat uh, isip-isip. O, di ba? So, salamat at uh, naway mag-ingat tayo lagi at uh, naway pagpalain tayo ng Diyos at lagi tayong magdasal araw-araw, ano man ang ating gagawin, ano saan man tayo pupunta, kailangan natin magdasal para sa gabay at proteksyon ng ating Diyos. Maraming salamat at hanggang sa muli. Thank you and God bless.